Panalangin sa umagang ito. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aking mahal na Ama na nasa langit, kung gaano kita pinupuri at pinasasalamatan para sa iyong kabutihan sa aking buhay at sa aking mga kaibigan at sa aking pamilya. Marami po akong dapat ipagpasalamat sa iyo, Panginoon, lalong-lalo na po sa mga oras na ito na binigyan mo ako ng bagong buhay, bagong pag-asa, at bagong pagpapala na aking matatanggap sa araw na ito. Panginoon, gabayan mo po ako sa araw na ito, sa aking mga gawain, sa aking trabaho, at ilayo mo ako sa lahat ng kapahamakan, lalong-lalo na po sa lahat ng masama. Panginoon, gabayan mo rin po ang aking mga kaibigan, ang aking mga kamag-anak, ang aking mga mahal sa buhay, lalo na po ang aking pamilya. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapahamakan, Panginoon, at sa ganun po, magkaroon po sila ng kapayapaan at ng tiwasay na pamumuhay. Panginoon, idinadalangin ko rin po, Panginoon, ang lahat ng mga tao na nahihirapan ngayon. At I surrender everything to you, Lord. Ang aming mga pangarap, ang aming mga gustong gawin sa araw na ito. Naway iyong ipagkaloob, Panginoon, ang lahat-lahat ng laman ng puso namin. Kami po'y nagtitiwala, Panginoon, na hindi mo kami pababayaan dahil ikaw po ay malapit sa mga taong lumalapit sa iyo at kumakapit sa kanilang pananampalataya. Panginoon, maraming maraming salamat po. Lumalapit po ako sa iyo ngayon na may pusong puno ng pasasalamat at pasasalamat. Ako ay lubos na nagpapasalamat sa kaloob ng buhay na ibinigay mo sa akin at sa lahat ng pagpapala at karanasan na humubog sa akin sa kung ano ako ngayon. Nagpapasalamat ako sa iyong pagmamahal at patnubay at awa na naging palagiang presensya ng aking buhay. Nagpapasalamat ako sa iyong provision at proteksyon na nagpapapanatili sa akin na ligtas at naglaan para sa lahat ng aking mga pangangailangan. Panginoon, Humingi po ako ng panalangin sa mahal na ina na si Maria. Naway ang mga banal at mga santo ay tutulong sa amin sa araw na ito. Ito po aming dalangin at pinasasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, paparan sa noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.